5 piso na mint error. So ang error dito mga ka-troopers ay lahat po ng small letter I ay nagmukha po na letter L. Small letter L. So meaning nawala yung sa pagitan nung tuldok tsaka nung mismong letter. Gaya nitong sa salitang Philippines, sa soil, sa in, sa Almighty at sa again kung makikita ninyo. So lahat po ng letter I na yan, naging parang straight line po siya na small letter L, parang ganon. Yan, check po ninyo. Mga ka-troopers, please don't forget to like, subscribe,
And hit the bell button
para updated kayo sa mga coins na kailangan pa namin.
para sa karagdagang kaalaman tungkol sa pagbili at pagbenta ng inyong mga coins.
Thanks for watching. Until then!
God bless!